Samantala, DAR, pinalakas ang ARBS sa Caraga o ARBS ng Caraga sa pamamagitan ng pamimigay ng titulo ng lupa, suporta sa pagsasaka at pagkakansela ng utang. Ang detalye sa pagbabalik ni Kaparlet Moore Briguera. Kaparlet?
Libo-libong magsasaka sa rehiyon ng Caraga ang naging legal ang may-ari ng lupa at malaya na mula sa matagal ng pagkakautang. Ito ay matapos isagawa ng Department of Agrarian Reform, DAR, ang malawakang pamamahagi ng mga titulo sa lupa, suporta sa pagsasaka at pagkansela sa utang sa Dato Lipos Makapandong Cultural Center sa Patin-ay, Prosperidad, Agusan del Sur. Sa isang pinakamalaking kaganapan ng reforma agraryo sa rehiyon, ipinagkaloob ng DAR ang 33,694.40 hectares na lupang agrikultural sa 17,564 agrarian reform beneficiaries at nagkaloob ng 59.99 million pesos na halaga ng makinarya, kagamitan at mga input sa pagsasaka at nagkansela ng 298,943,019.61 halaga ng utang sa ilalim ng Certificates of Condonation with Release of Mortgage, COCROM. Ayon kay DAR Secretary Conrado Estrella III, ang inisyatibong ito ay hindi lamang pagtupad sa pangako ng lupa para sa magsasaka, kundi pagbubukas din ng mas malawak na oportunidad pangkabuhayan para sa komunidad sa kanayunan ng Caraga. Para sa Diyos at para sa Pilipinas kong mahal, kapartner, Ulit mo Rivera, kapartner mo sa balita at serbisyo.